Guys, good morning. Andito ako ngayon sa tahian guys. Sa MK. Ayan guys. Nananahi ako. High speed ang hawak ko guys. Ayan. Bubuuin ko yan. Ganito lang po ang
Ni Kuya
break time po guys. Yung mga kasama ko, ayan, nagkakainan.
Kaya ako na president, punta ka di mag-break na ako.
Ako mamaya pa. Busog pa kasi ako guys.
Katanga mo ni Papa, kaya tao ko kaya mo naman may bayado. Kaya hawakin ni ko ay dugong.
Ayan guys.
Ni ko tangan dugong.
Waistband po ang tawag ng aking ginagawa guys. Ito guys, ito. Tinataking ko para maging ganito siya. Tapos, ito, tsaka ito, ikakabit ko. Kakabit ko guys.
Kaya aka
Ito na siya guys, ito na. Ngayon, tatahiin ko siya guys. Tatahiin ko siya. Ito.
Kapag tinuod si Manila yan na. Ay, na, speaking of ano, at Darwin, nakauwi doon?
Hindi siya pwede kanain ng kanain guys kasi quality ang tahi dito.
Sa Manila? Ito na pa sa alas, ito pa na ala, sa kailangan ko na rin din eh. Ah,
Guys, ito na siya guys.
Na kunanang ka. No, kurang tayo ti kwarta, gasto kami ganyan na.
Kailangan mo siyang babatakin para
Nandiyan ka mo dito, nayaw amanak na yun.
mapapansin mo na walang tahi yung garter. Kasi pag may tahi yung garter, pag hinatak mo ng ganyan, matigas. O, kailangan siya may sharing. Ayan guys.
Siguro mo.
Ayan, ganyan lang. Pagkatapos nito guys, ikakabit doon sa shirt. Shirt. Ayan. Waistband ang tawag dito. Ayan, ganyan lang kasimple guys.
Iba-ibang hawak ko dito guys. Yan, placket, pocket, setting collar, top collar, ganun guys, iba-iba. A-slip. Extra lang ako dito guys. Dahil mahina yung gawa namin doon sa pinapasukan ko doon sa kumpanya. Ayan, ang ginagawa ko para mabilis ang gawa ko, para matulin ako. Ayan, inisa-isa ko muna siyang ikakabit dito. Ayan, tataking ko. Kasi may sukat din ito guys eh. Center, kailangan center yan. Ayan.
Sige na.
Ito. Ayan. Ayan, inipon ko yan guys. Inipon ko siya. Para mamaya, buuhin ko na to. Mamaya ko na siya gaganituhin guys. Ayan, para tumulin. Para paraan kung paano bibilis. Kasi pag inisa-isa mo siya, bubuuhin matagal. Pero kung by operation ang gagawin mo, ayan, mabilis siya. Diba guys? Mayroon pong marking ito. Ayan, may marking po yan guys. May marking. Ito, ayan, kailangan ganyan. Isi-center mo yung marking doon sa gitna kasi may button hole yan. Ayan. May marking dito. Ayan. Isi-center yung marking nito at saka dito. Ayan guys, thank you for watching and God bless you all.